Senador Bong Revilla kinumpronta si MMDA Nebrija sa loob ng Senado at naggagalaiti ito sa galit dahil sa paratang ng MMDA na si Senador Bong Revilla de umaano ang dumaan sa EDSA kanina. E tinanggi ito ng senador dahil nasa Cavite siya ng mga oras na yun, sirang-sira na nga raw ang kanilang pangalan at ngayon naman sisirain na naman ng MMDA.
Wala ako sa Quezon City.
Yes, sir.
Okay?
Now, Yes, sir.
Nasa Cavite ako.
Now,
Paano ako napapunta doon?
Sir, like
Now that you know, it's not my vehicle.
Yes, sir. Like what I've said, I just relied on the information that was relayed to me ng tropa ko, sir. Yes, sir.
So Based on hearsay, wawasakin mo yung senador.
Sir, sir, I have no intention
Paano pa yung mga maliliit natin mga kababayan?
Sir, wala po akong intention na wasakin kayo. Why will I do that?
Eh bakit mo binanggit yung pangalan ko sa media?
Sir, Yun po, nakakaradyo po ako.
Sana bine-verify niyo muna.
Sir, that's what I did.
Hindi, binanggit mo sa radio eh.
That's what I, sir, di po ako in-interview na sinabi ko po na nandun kayo.
Narinig ko yun.
Wala po akong binanggit.
Agad naman humingi ng tawad si MMDA Nebrija sa nangyari at agad din siya sinuspende ng chairman ng MMDA.